Oh, bakit mo pinakialaman yung souvenir ni Mami? Mag-face the wall ka. Ayoko nangingialam ng souvenir, ha? Bad yon. Oh, ba't nagtatago? Face the wall. Face the wall ka. Ay, hindi nakikinig. Face the wall. Huwag kang gagalaw dyan, ha? Ba't nasilip? Face the wall lang, ha? Walang gagalaw. Nakita kita. Oh, sumisilip ka na naman. Sabi ko, wag mo papakialaman yung souvenir, di ba? Kasi bad yon. Pagagalitan tayo ng customer. Oh, face the wall ka lang.